Magandang buhay. Ngayong gabi guys, magluluto tayo ng munggo. So ang aking uh, uh, ihahalo or uh, ilalagay is yung mga malunggay, yan. Malunggay, okra, and uh, kalabasa. So ito po yung munggo guys. And uh, ang ating ilalahok is yung ano, yung manok. So manok po ang ating ilalagay na na ano, panglahok. So gisahin muna natin tong ano guys, gisahin muna natin ang bawang. So papulahin muna natin bawang para masarap, mabango. So uh, ito guys ang aking ilalahok, no, itong kalabasa, ito yung malunggay, ito yung okra. Wala lang tayong talong kasi hindi ako nakabili. At ito yung munggo na kagabi ko pa to siya pinalambot. So ngayon is lulutuin na natin. Igisa ko muna yung mga mga ano, mga bawang at saka sibuyas. So guys, mapula na po ang uh, sib ang uh, sibuyas na ginisa natin, no? Sinangkutsa natin. So medyo mapula na siya. So ilagay ko na guys ang ating isasahog na manok. Ito, oh. Manok lang guys ang ating isasahog. Ito yung pambansang ulam dito. So yan. Manok lang guys. Ano to siya? Boneless ay ano no? Uh, chicken fillet. Chicken fillet na manok ang ilalahok natin. So yan na. Papulahin muna natin ito. Tapos uh, lagyan muna natin ng konting asin. Konting asin lang guys, no? Konting asin lang. Kasi may ano ako, may magic sarap din ako ilalagay mamaya, baka mamaya maalat. So yan. Sangkutsa muna natin konti.
Pagka pula-pula na siya, saka natin ilagay ang munggo. So, tinakpan ko muna guys yan, no? Tinakpan ko muna, tapos uh, pupulahin natin, ipaluto natin konti, tapos mamaya na ang munggo. So guys, sa pulang po, medyo pula na po ang manok guys, tingnan nyo. Sarap na guys, no? Medyo ano na siya kasi, ano na siya, chicken fillet. So masarap na siya guys. So ilalagay na natin tong munggo. So next is munggo na. Yan. Lagay ko ng munggo. Nilalagyan ko na rin siya ng ano guys, no? Nilagyan ko na rin siya ng uh, magic sarap kanina. Wow, sarap. Punong-puno guys, no? Ang dami to guys. So, yan, tingnan nyo guys, oh. Yan, oh. Munggo na ang lahok is manok. Manok na chicken fillet. So, ilalagay ko na rin guys ang ano no, ang ang uh, kalabasa para isa na lang, tapos lagyan ko siya ng konting tubig. So lagyan ilagay na natin kalabasa. Alam nyo guys, ang okra guys, hindi ko pala siya pino, hinati no, kasi yung ano niya, uh, makatas yung okra no. Kaya nga hindi ko siya hinati. So ilagay na natin itong mga gulay. Lahat na ito maliban sa malunggay, malunggay mamaya na yan. So punong-puno na po guys ang ating ang ating uh, nilutong munggo. Na tingnan nyo guys, oh. Yan. So hindi ko po hinati ang ang uh, ito, hindi ko po in-slice. Kasi magtutubig to guys, no? Uh, ang uh, okra. Guys, ilagay na natin guys, luto na po ang ang uh, kalabasa at saka um, okra. So ilagay na natin tong malunggay. Last na lang to guys. Tapos okay na, no? Lagay muna natin ang malunggay. Sarap nito guys. So yan po guys. Takpan muna natin tapos i-mix mamaya-maya. So luto na guys. Ito na guys ang aking munggo na lahok na manok at saka may gulay na kalabasa, okra at saka um, malunggay. So yan na guys, kainan na. Maraming salamat. Bye bye.